Ah! You idiot!
Tanga-tangang magnanakaw, nakalimutan magdala ng bag sa bangko kaya nilagay niya ang ninakaw niyang cash sa kanyang pantalon. Heto si Shawn Lee Canfield, isang lalaki na kailangan pag-isipang mabuti ang kanyang career bilang isang bank robber dahil napakatanga niya. Unang pagkakamali, nakalimutan niya magdala ng bag sa Chase Bank sa loob ng isang grocery store sa Fresno, California. Inabutan ni Canfield ang teller ng isang note. Sinundan ng teller ang nakasulat at binigyan si Canfield ng halos $3,000 in cash. Tumakas si Canfield. Pero ayon sa police officer na rumisponde sa eksena, nakita niya ang 25-year-old na magnanakaw na naglalagay ng pera sa kanyang pantalon malapit sa bangko dahil wala siyang ibang lalagyan. Matapos siyang makilala ng teller bilang magnanakaw, si Canfield ay dinala sa police headquarters kung saan nahulog ang pera mula sa kanyang pantalon habang umaakyat siya sa hagdanan. Habang kinakausap siya ng mga pulis, nalaglag ang mas marami pang pera mula sa kanyang pantalon. Walang lusot talaga. Dahil napakaraming ebidensya laban sa kanya, ay nag-confess na rin itong si Canfield na sinabing ninakawan niya ang bangko para magkapera siya para madalaw ang kanyang ina sa Colorado.